Dito kami sa ano, Novo Hotel sa Masbate. So ito, malaki pala yung ano ng Novo Hotel. Kaya medyo may ano, yan, ngayon lang kumakain. <laughs> Kumain, nag-order na lang ako. Kaya ba yung Jollibee at saka Mang Inasal. Kumakain sila. Doon din kumain yung papa. <laughs> Walang space, walang upuan. Gusto niyo maupo. Isa lang yung upuan. Yung ano dito pala. So may mga ano. Kumuha kami ng extra bed kasi hindi magkasya. Ito naman yung CR. Yung one night dito is ano, 1,500. Tapos nag-extra bed kami ng etong extra bed ay 200 kaya 1,700. Oh, 1,700 yung ano namin dito. <laughs> One night. Bukas na yung balik namin sa Korea. Kaya nandito na kami sa Masbate kasi yung eroplano dito ay aalis ng alas 7:30. Kaya dito na kami matutulog. Nanonood. Di pa kumakain ng maayos. Ayan. So, kain tayo. Kain si Unbit ng spaghetti. Yung isa ano. Yun na pala mo ko. Kay Hijon, ito yung ano namin Mang Inasal kasi walang arena yung chicken. So, nakakakain siya. Yung may arena kasi hindi pwede. Yung sa Jollibee. Oh. Yabo, mohe. Hindi na raw kailangan ng kanin. Okay na sa kanya yung ano, chicken. Wala nang sauce. Ayaw niya ng sauce. Masarap daw sabi ni Unbit yung spaghetti. Nagustuhan niya. Dito na kami sa airport, Masbate. Ayan, dito na kami sa Masbate airport. Nasa airport na kami. Naka-check-in na. Ano, waiting na lang for boarding. Balik na tayo ng Korea. Ayan, kain siya ng apple kasi walang ano, walang plain rice. Walang makakain siya. Yung ano, nag-ano ako ng, may nakabili akong kim pero walang plain rice, fried rice yung nandyan eh. Sa breakfast. Si ano, si Yejun kumain na. Ah, si Unbit. Yung isa busy. Busy. Maglaro sila. Meron sa airport ng ano, palaro ng konti. Oh, ayan, maganda kasi may ano. <laughs> Ay, kinchana. Umaanado dayo.
같이 놀아요, 엄마 같이.
Laro daw kami sabay-sabay.
엄마 같이 놀아요.
Ano, tamad nga ako maghubad parang sapatos. Ni. Ay, sorry, sorry. Ay, hintay pa ng boarding. Ayan. Catch.
빨리 가고 싶다. 빨리 가고 싶다.
나중에, 나중에.
비행기가. 와, 진짜 크다.
Ayan, sasakay na tayo sa eroplano. Palitan na tayo ng
어디 있나?
Balikat si Yejo. Panay likod. <laughs> Ayan, dito na kami sa eroplano. Ay, naku si Yejo. Kumakain na naman si Yejo ng apple kasi nga, ano, hindi siya nakakain ng rice ng breakfast. Apple yung ano niya. Apple daw siya. Apple at saka cream yung pinakain ko sa kanya ng breakfast. Kasi sa ano, airport walang ma-breakfast na pwede sa kanya. Excited na umuwi. Excited na umuwi.
We are about to close the main cabin door. All ground personnel, please disembark now. Cabin crew, stand by.
Lalapag na.
For guests with infants, the infant's life vest shall be collected after disembarkation. For safety reasons, please leave the life vest inside the seat pocket.
Dito pa kami sa Terminal 4. Maghihintay pa daw kami sa 4 Para makatransfer sa Terminal 3. Makasakay kami sa shuttle bus. Kasi yung flight namin ay ano, alas 5 pa naman. Alas 5:57. Kaya hintay muna kami dito. Nakuha na yung mga ano niya. So, ano, mag-claim ka ng baggage dyan lang. Ay, naku. Medyo matagal yung paghihintay namin sa ano, kasi hapon pa yung flight. Diba? Maghintay lang sa terminal. Sobrang likot nito ni Sir John. Kaya yan. Papanoorin ko lang siya para hindi siya magkaano malikot.
봐봐요.
Oh, ayan.
엄마 친구가 풍덩했어요.
Remember. Uwa.
앉아있는데.
뭐 잘한다.
앉아있는데 풍덩했어요. 얘도 봉투.
알았어. Yan. Kakain muna tayo. Kain muna tayo dito. Magutom na kasi. Katabi lang yung Jollibee. Sabi ko dito na lang kami kasi para iba naman yung ano namin, makain namin. Hindi laging chicken. So ayan. Ang mamahal. <laughs> Ang mamahal ng kanila. Iba talaga pag nandito na sa airport. Si
아빠 이걸 먹을래요.
Oh. Yan. Walang makain si Yejun kaya ayan, pinalutan ko ulit siya ng kim.
먹고 싶다.
Ne, daome.
오빠 얘도 이거 먹고 싶어요.
Ne.
오빠 고추
Tapos na kami kumain. Busog na. Pero dito lang kami maupo muna. Ayan ni Yejun. Nalilibang lang talaga siya sa ano, sa panonood. Pinapanood ko kasi kapag hindi, malikot talaga siya, malikot. Ayan, maingay. Ayan. Dito na tayo. Hintay na tayo ng ano, matagal pa yung boarding. Tuwang-tuwa sila manood ng pictures nila nung bata pa sila. Yan. Ne. Yan. Cebu Pacific. Ayun na, lumipad na. Ayun, tumaas na, may lumipad na. Aha. Ang aga namin dito sa airport. Kaya maghintay kami ng medyo matagal. Pero mabuti naman kasi andito na lang kami naghihintay sa ano pag sa boarding. Maagang dumating, alas 9 pa, galing Masbate. Pagdating dito ano, alas 9, alas 10. Lipat kami ng terminal, from Terminal 4 to Terminal 3. Yung problema lang talaga sa aking ano, natawa ako doon sa, nagdala ako ng pusher. Ayan, nakita sa bag.
Nakita sa bag, bawal pala yun. Bawal yung matutulis sa ano, matalim sa ano, sa hand carry. Pwede raw sa ano, sa check-in na luggage. Eh, wala naman kaming luggage na dala. Kaya yun, kinuha. Pati yung ano, yung aloe vera gel ni Yejun. Lampas daw 100 ml kaya kinuha. Pero yung laman nun, hindi naman nila binuksan. Unti na lang yung laman nun kasi galing pa yun sa Korea. Dinala ko papunta dito, eh, ginagamit ni Yejun. Isang buwan niya na nagamit yun. Kunti na lang yung laman. Kaso malaki yung lalagyan. Kinuha. Sabi ko, ano, kailangan pala daw ng may prescription. Sabi ko, ano yun, sa pangangati yun ni Yejun. Pag nangangati si Yejun, yun ang pinapahid ko. Simula pagkabata, yun na yung pinapahid ko sa kanya. Eh, sabi, kailangan ng prescription kasi sobra sa 100 ml daw. O, ayun, kinuha. Pero okay lang kasi mabilis lang, di ba? Pero yung asawa ko talaga ay, ano, nakasimangot lagi. Ano na naman daw, ano na naman daw. Pag ano, sabi ko sa kanya, buti na lang pagdating na pagdating ko dito sa ano, sa Terminal 3, kasi maaga kaming dumating, nagbayad kaagad ako ng tax, ay, travel tax. Yung may travel tax, yung ano lang naman, Pilipino na mag-aalis ng Pinas. Kaya ako lang naman yung ano, 1,620 yung binayaran ko. Kasi yung ano ko, economy naman ako sa ticket. Kaya yun. Yung asawa ko, bakit daw ako magbabayad? Ay, naku, ang dami raw, ano, ang daming pasikot-sikot, ano-ano pa raw, ano. Ay, buti na lang nagbayad ako. Tapos yung ano na naman, kanina, kasi nag-check-in nga kami, oh, doon sa ano, pag-check-in namin, itong si Yejun naihi. Eh, nagmamadali kaming pumunta sa ano, sa CR. Iniwan ko lang si Paso doon sa, ano, sa nagpag-check-in. Ngayon, tapos na pala siya. Nakuha niya na yung passport, tsaka ID ko. Ang nangyari naman, nilagay niya dito sa orange na bag. Diyan lang pinatong sa taas. Ngayon, nang ano na, nung sa immigration na, nakuha ko naman yung passport naming apat. Oh, ayun, nilagay ko na. Eh, yung ID, yung alien registration card ko. Eh, nilagay niya daw sa ano, dyan din sa bag. Hindi namin makapa. Kinapa namin, lagot. Lagot, hanap ko ng hanap. At tinanggal ko yung mga coat kasi yung laman ng ano, ng bag na yan ay yung coat namin. Kasi pagdating sa Korea, malamig na, di ba? So, yun. Tanggal, tanggal, tanggal. <laughs> Tanggal lahat yung coat, yung damit na nandyan sa bag ko. Ayun, buti na lang nandoon. Kinabahan ako kasi, ano, akala ko nahulog na, nalaglag niya. Buti na lang nandyan pa rin. Nakuha sa ilalim. Hirap magbiyahe na may mga bata. At hirap magbiyahe kapag yung kasama mo ay ano, walang pasensya. Mabilis Mabilis mainis. Napapagod siya kasi, pero yung dahilan niya na kaya yan nasama yung mood lagi. Kasi nga, doon pa lang sa Masbate, hindi na siya nakasigarilyo. <laughs> Di ba yung mga naninigarilyo? Kapag hindi nakapagsigarilyo yan, masama yung mood niyan. Sabi ko, gano'n na siya. Kasi doon pa lang sa Masbate, kinuha na yung lighter. Hindi na siya nakapagsigarilyo. Simula kaninang umaga hanggang ngayon, hapon na.
이제 솔직히 다 했어요.
Ani, ani, ani. O, sabi ni Yejun, patayin ko na raw yung ako no, paggawa ko ng video kasi mag-ano siya. Gusto niyang manood.
끝났어요, 엄마.
Manood, oh. Ajik yo, ajik yo.
끝났어요, 엄마.
Ayan, kaya nga yung papa niya, ano? Yung papa niya galit sa kanya kasi sobrang likot.
와.
Ayan, ayan. Hindi, yun.
<laughs>
Sobrang likot talaga niya, sobrang likot. Kaya lagi siyang ay, di mo.
마주원, 마주원.
Lagi siyang pinapagalitan ng papa niya. High blood na high blood yung papa niya sa kanya. Sabi ko, intindihin niya na kasi bata. Yung bata talaga malikot, makulit. Ay, nako. Ewan ko dyan sa asawa ko. Walang pasensya. Ang bilis lang ng bakasyon namin. Ano kaagad, 1 month kaagad. Pero hindi na kami nakapag-ikot-ikot, hindi kami nag-ano, hindi na kami nakagala, hindi na nag-ano. Kasi ang hirap na may kasamang bata. Tapos, yung mahirap talaga yung pera. <laughs> Kasi ano, grabe, sobrang mahal na ng mga bilihin dito sa Pinas. As in, doble na at saka triple pa yata. Kaya ang bilis lang ng pera. Ano siya, parang kidlat. Kaya kung magbabakasyon kayo sa Pinas, kailangan ano, kung gusto nyong makagala kayo, kailangan talaga may ano, malaking budget. Kasi sobra, kahit na yung mga bilihin lamang, sobrang mahal talaga. As in. Sabi ng asawa ko, mas mahal pa nga kaysa sa Korea. Oo nga, minsan. Kasi imagine yung sibuyas, yung dahon, isang pirasong medyo malaki at isang maliit, ano, 5 pesos na. Kaya napakahirap. Dati yung 2 pesos na sibuyas na maliit, ngayon 5 pesos na. Kapag magbabakasyon kayo sa Pinas, kailangan talaga yung ano, malaking pera yung dala ninyo. Kasi parang kidlat lang yung pera dito. Sa sobrang mahal ng bilihin. As in, sobrang mahal talaga. Nakakagulat. Parang yung 1,000 mo, parang barya na lang yun. Dati medyo may mabibili ka pa. Ngayon, ano na, konti na lang talaga yung mabibili mo ng 1,000. Parang barya lang. Newport World Resorts.
Konti lang yung tao kasi ano, wala pa yung oras ng ano. Mabuti ano, maaga yung pag-check-in namin. Naka-check-in kaagad. Tapos ayan, dito na kami kaagad sa ano, waiting area para sa pag ano, boarding.
와우, 밴디. 저기 또 밴디 있다.
Hode, hode.
여기.
Oh, maja, maja. Gaja.
엄마, 저기 또 밴디 있어요.
Ne. Doon tayo sa eroplano. Maya-maya lang, lilipad na tayo papuntang Korea. Si Yejo na yan.
We are about to close the main cabin door.
Hawak ng hawak na dito.
All ground personnel, please disembark now.
Matutulog siya. Ganda pala ang malaki. Kasi ano, anim yung ano, tatlo-tatlo, kabilaan. Ayan, aalis na. Muna.
네,
Ayan, matutulog na daw kagad si Yejo.
엄마, 엄마.
Ayun kay mo.
김이 너무 없어요.
Ayan. Puro ni kayo. Dito na tayo sa
엄마 잘.
Incheon International Airport. Kaya lang, ano, hating gabi na, maghating gabi na. Wala na yata kaming masasakyan papuntang ano, Daejeon. Yung magkuha ng mga baggage, wala na. Wala na kaming ano, wala kaming masasakyan papunta sa ano. Ayan, ayan, ayan. Maghihintay kami dito. Hintay tayo ng oras na pwedeng, ano to? Ayan, palabas na tayo.
원래 눈은
Huh? Mo?
원래 저는 울어요.
울어요? 왜?
<laughs> Yeah. Si Yejun na makulit.
아기사고 뭐야도 아기상
Agisang o agisang, wala siya. Antok na rin si Unbit. Si Yejun nakatulog sa eroplano.
먹고 싶어. 먹고 싶어.
Pero kami, si Unbit, ano, antok daw siya. Ako nakaidlip saglit.
먹고 싶어.
Ano, antok na antok si Unbit. Yan, yung nabili na, ano, walang bus kasi alas 12 na. Tapos ano, yung ticket na nabili ng asawa ko, ano, pang alas, ano, malapit alas 7 kasi 6:50 pa yung bus na masasakyan namin. Yung sa alas 5 kasi punuan na. Buti na lang yung ano, yung nag, ano, taxi driver. Sabi niya, ano, mag-taxi na lang daw pa Daejeon. Kasi merong isang pa Daejeon din, o maghati na lang daw kami. Yung mabuti naman kasi ano pa lang naman, oh, alas 12, hating gabi talaga. Hating gabi. <laughs> Na sobrang antok na yung mga anak namin. Mag-taxi kasi ang mahirap nga naman. Papuntang Daejeon. Yan. Ayan. Salamat, ate. <laughs> Mabuti naman. Ano to? Daejeon kami. Oo. Oh, Daejeon din. Daejeon ka rin? Ay, Pinoy. <laughs> Ayos. Ay, kasi ano, pang ano. Oo, nakabili na siya ng ticket. Alas 7. Ay, nako, binalik ako sa lamig. Grabe yung lamig pagbaba namin.
I so cold.
Oo, pagbaba namin ng ano, ng taxi.
너무 추워요.
Grabe yung lamig pa.
So cold.
Nanginig ako. Buti na lang ano. Nagtaxi kami papunta rito. <laughs> Medyo mahal pero okay na rin kasi anong oras na. O alas 3. O, di ba? Alas 3 nandito na kami. Nagtaxi kami. Ayan. See you na. Oh, chuta. Ayan, dito na kami sa bahay. Oh, nakakatuwa si John. Takbo-takbo din siya pag ano na dumating na kami, nakarating na kami. <laughs> Nanibago ako ng tingin sa bahay. Oo. Wow, dito na kami. Ah, thank you, Lord.